J Respeto.
Hi! This is Mang Idol of Mang T V. Siyempre, supportahan natin ang aking kaibigan at magiging kaibigan niyo na rin ang J Respeto sa kanyang YouTube channel at sa mga social accounts niya. Siyempre, hindi pwedeng hindi ka susuportahan ni Ate Gay. Wait lang, tara, pupuntahan ko siya. At tsaka nga pala, nandito kami sa Dingalan. Tara na dito, J Respeto, mag-collab-collab na tayo. Let's go to the beach. Punta ko lang si Ate Gay.
Hi! Ito si Ate Gay. Suportahan po natin si J Respeto. Subscribe po kayo sa kanyang YouTube channel.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust.